Hello mga idol, isang magandang umaga po sa ating lahat. For today's video mga idol is may i-share lang po ako sa inyo about sa aking DIY solar setup para sa aking Starlink dito sa bahay. Ang i-share ko sa inyo ngayon is about sa Dual Power Automatic Transfer Switch. Ang purpose po dito mga idol is just in case na mag-blackout, siya na po ang automatic na mag-transfer change power into solar.
Why not the cheese? Cheese.
So, ito po yung chikiting ko mga idol.
Cheese.
Makulit na chikiting.
Cheese.
So, ngayon mga idol is
Cheese. I
ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya na-set up.
really? Oh,
So far, it is, mas may kulang pa ito pero ipapakita ko lang sa inyo kung yung nagawa ko na.
I guess
Pero may kulang pa ito mga idol. By the way mga idol, disclaimer lang po, hindi po ako expert pagdating sa mga ganitong trabaho. Lahat ng mga ginagawa ko sa pag-set up ng solar is natutunan ko lang din po sa ibang tutorial sa YouTube.
I see.
Kaya sa mga may mga alam dyan, just comment below kung anong mas magandang gawin.
D D.
So, let's go! So, yan na po yung sinasabi kong dual power automatic transfer switch. So, ngayon, nakaano pa siya. Ito po yung main source namin dito. Bali yung Sanico sa amin, kung tawagin Sanico. Tapos, ito naman is ang solar setup ko. So, yan na po yung ano ko, yung mga solar power, solar charge controller ko. May isa pa dito. Tapos, ito po yung battery. So, ganito po ang nangyari dito mga idol. So, bale, ang main power ko talaga na nilagay is yung Sanico. Tapos yung emergency power is itong solar power. So, ang pag-set up dito mga idol is ganito po siya mga idol. May nakalagay man dito mga idol, oh. Neutral tsaka may number 2. Tapos dito sa kabila din may neutral tsaka number 2. So, ang gagawin nyo lang po dito mga idol is Ang number 2 dito, itong wire na to, na number 2, papunta din ito sa number 2 na sa kabila, ito sa solar. Tapos yung neutral, ang letter N, papunta din ito <coughs> sa N dito sa kabila, sa solar. Tapos, pwede na kayong magkuha ng ano dito mga idol, magkuha ng power source either dito or dito. Magkapareha lang sila, magkapareha lang yan mga idol. Pwede rin dito kayo sa gitna. For example, itong wire na to. <coughs> Excuse. Itong wire na to, dito na kayo magkuha ng power source. So sa akin mga idol is dito ko siya nilagay sa port sa may solar. So ito na po yun mga idol, itong outlet na to. So yan po mga idol, ito po yung power supply, power plug ng Starlink. Tapos ito po yung sa voucher ko po ito mga idol. Wi-Fi voucher dito sa bahay. Tapos nilipat ko lang po ito. Ito po mga idol is para sa MikroTik Hex. So ito po yung inverter. So ngayon mga idol is ipakita ko sa inyo kung i-try kong patayin ko to. Bali turn off ko to kung mag-automatic transfer switch pa talaga siya. Mag-automatic pa talaga siya mag-transfer. So ngayon mga idol, subukan natin. So ngayon mga idol is i-power on ko yung inverter. Yan po. Nag-ilaw na po yan. So ngayon mga idol is i-power off ko yung main power namin. So supposedly mga idol, may breaker talaga yan dito para kung gusto mong i-off, dito lang i-off sa baba, sa taas. So hindi pa ako nakabili ng breaker. So for the meantime, ginagamitan ko pa siya ng male plug ganito doon sa loob ng bahay nakasaksak. So ngayon mga idol, subukan natin na i-power off yung main power namin. So, ga! Sige na! Ibta na ba? Ibta.
Kani? Kani?
So yan po mga idol, nag-transfer siya ng power. So bali solar na po yung ginagamit niya. So ngayon mga idol is i-try natin kung may internet ba talaga kahit yung solar yung ginagamit natin. Gumagana ba ang Starlink? So tingnan natin sa cellphone ko mga idol. Idol is titingnan natin kung gumagana ba siya sa solar. So ayan po mga idol. Online na po yung Starlink natin. Kung nagtaka kayo mga idol, hindi Starlink ang nakalagay dyan sa bandang sa itaas ng online kasi binaypass ko na po yung Starlink. Bali, hindi na ako gumagamit ng router ng Starlink. So sa next video mga idol is ipapakita ko sa inyo yung paano ko binaypass ang Starlink from 48 volt to 12 volts. So ngayon mga idol is i-test natin kung may internet.
Minima Agone.
So yan po mga idol, yan po ang pangalan ng Starlink namin dito mga idol, sa third party router namin. So try natin mag speed test. So hintayin lang natin mga idol. Yan po mga idol. Diba? Ang lakas ng hatak mga idol. 207 Mbps. So ngayon mga idol is yan po, nakasolar po siya. Sa next video mga idol is ipapakita ko po sa inyo, ito po yung plug ng Starlink namin dito, power supply ng Starlink namin. So ipapakita ko po sa inyo sa next video kung paano ko siya siniset up doon sa loob. So ngayon mga idol is ibalik na naman natin sa main power namin. Ibalik power ga. Saksak balik. Saksak balik. Oh. So ayan po mga idol. Automatic po siyang nag transfer switch.
Daddy, tana. Tana.
Ito mga idol is mabibili nyo lang po ito sa Shopee. Marami po ito sa Shopee. May ibang style, may ibang color ng ganito. Mura lang ito mga idol, sa nasa 600 plus lang ito mga idol. So, yun lang po. Yun lang po yung mai-share ko sa inyo. So sa next video po is ipapakita ko na sa inyo yung ginagamit ko na power supply para sa Starlink na gagana siya sa inverter at gagana din siya sa 220 volts na power source. So, yan lang po sa mga hindi pa po nakapag-subscribe dyan, paki-subscribe na po at paki-hit na lang din po ang notification bell para updated po kayo sa mga upcoming videos ko. And maraming salamat and God bless po sa ating lahat.